Hello, my dear friend. Isang masayang pagbati sa iyo ngayong October 5, 2025. Kumusta ka? Alam mo, madalas kong marinig ang tanong na ito, "Brother Bo, paano po ba ako aasenso? Pagod na po ako sa pagtatrabaho pero parang kulang pa rin." At naiintindihan kita. Sa panahon ngayon, kung saan ang presyo ng bilihin ay pataas ng pataas, parang ang hirap abutin ng mga pangarap. Maraming Pilipino ang nakakaramdam ng pagod at minsan, nawawala na ng pag-asa. Pero nandito ako ngayon para sabihin sa iyo, may pag-asa. May paraan para mabago ang iyong financial story, at ang sagot ay maaring nasa palad mo lang. O, yang hawak mong cellphone, naniniwala ako na binigyan tayo ng Diyos ng kakayahan na lumikha at maging blessing sa iba. Ang panahon natin ngayon ay puno ng oportunidad, lalo na sa digital world. Ang dating imposible, ngayon ay posible na. Ang dating nangangailangan ng malaking opisina at maraming empleyado, ngayon ay magagawa na gamit lang ang iyong munting cellphone. Ang mahalaga ay buksan natin ang ating mga isip sa mga bagong paraan ng pagkita. Ang passive income ay hindi na para lang sa mayayaman o sa mga may malalaking negosyo. Ito ay para sa lahat, para sa iyo, para sa bawat Pilipino na handang matuto, magsipag, at maniwala na kaya niyang umasenso. Sa essay na ito, gusto kong ibahagi sa iyo ang mga simpleng paraan kung paano mo sisimulan ang iyong paglalakbay tungo sa FinancialFreedom. Hindi mo kailangan ng malaking pera para magsimula. Hindi mo kailangan ng magarbong equipment. Ang kailangan mo lang ay ang iyong cellphone, isang app tulad ng Canva, at ang determinasyon na baguhin ang iyong buhay. Ipapakita ko sa iyo na ang pagbuo ng passive income ay hindi isang mabilisang yaman scheme. Ito ay isang proseso, isang journey. At sa journey na ito, hindi ka nag-iisa. Sama-sama tayong matututo at aangat. Kaya, handa ka na ba? Halika, simulan na natin ang paglalakbay. Ang layunin ko ay gawing simple at madaling maintindihan ang mga konsepto na dati ay parang komplikado. Gusto kong makita mo na ang pag-asenso ay abot kamay. Hindi ito tungkol sa swerte. Ito ay tungkol sa pagiging masipag at matalino sa paggamit ng mga resources na mayroon ka. Ang iyong oras, ang iyong talento, at ang iyong cellphone ay napakalakas na mga kasangkapan. Kapag pinagsama-sama mo ang mga ito ng may tamang diskarte at pananampalataya, magugulat ka sa mga resulta. Maniwala ka, my friend, may magandang plano ang Diyos para sa iyong finances. At ang unang hakbang ay ang pag-aaral kung paano gumagana ang pera para sa iyo, sa halip na ikaw ang laging nagtatrabaho para sa pera. Ang sekreto ng mayayaman. Marahil ay narinig mo na ang salitang passive income, pero ano nga ba talaga ito?
Sa pinakasimpleng paliwanag, ang passive income ay pera na pumapasok sa iyo kahit hindi ka aktibong nagtatrabaho para dito. Isipin mo ito, sa iyong regular na trabaho, sumasahod ka para sa oras na ibinibigay mo. Kapag huminto ka sa pagtatrabaho, hihinto rin ang sahod. Ito ay tinatawag na active income. Ang passive income naman ay iba. Itinatanim mo ang isang money tree ngayon. Ito yung trabaho na ginagawa mo sa simula. At pagdating ng panahon, ang punong ito ay mamumunga ng paulit-ulit, at aanihin mo ang mga bunga nito kahit natutulog ka o nagbabakasyon. Mayroong maraming halimbawa ng passive income na marahil ay pamilyar ka na. Halimbawa, ang isang YouTuber. Sa simula, paghihirapan nilang gumawa ng video, mula sa pag-isip ng content, pag-shoot at pag-edit. Pero kapag na-upload na nila ito, ang video na iyon ay maaring panoorin ng libu-libong tao sa loob ng maraming taon. At sa bawat panonood, kumikita sila mula sa ads. Isa lang itong trabaho na ginawa noon, pero ang kita ay tuloy-tuloy. Ganito rin ang konsepto ng paggawa ng digital products. Gumawa ka ng isang ebook o isang set ng template sa Canva. Bawat beses na may bibili nito, kikita ka. Hindi mo na kailangan ulitin ang trabaho. Isa pang magandang halimbawa ay ang affiliate marketing. Dito, nagpo-promote ka ng produkto ng ibang tao. Kapag may bumili gamit ang iyong special link, makakatanggap ka ng komisyon. Hindi ikaw ang gumawa ng produkto, hindi ikaw ang magpapadala nito sa customer. Ang trabaho mo lang ay i-share ito sa mga kaibigan o followers mo. Gumawa ka ng isang blog post o isang social media post na nagre-rekomenda ng produkto. Ang post na iyon ay mananatili online, at kahit ilang buwan o taon pa ang lumipas, maari pa ring may mag-click at bumili, at kikita ka pa rin. Ang ganda, hindi ba? Trabahong minsan lang ginawa, pero ang kita ay pangmatagalan. Ang kagandahan ng passive income sa panahon ngayon ay hindi mo na kailangan ng malaking kapital para magsimula. Dati, para magkaroon ng passive income, kailangan mong bumili ng apartment para paupahan o mamuhunan ng malaki sa stock market. Ngayon, dahil sa internet, ang puhunan mo ay ang iyong oras, creativity, at kaalaman. Ang cellphone mo ang iyong opisina. Ang Canva ang iyong design studio. Ang social media ang iyong marketing team. Ang sekreto ng mayayaman noon ay accessible na ngayon sa ordinaryong tao na tulad mo at tulad ko. Ang kailangan lang ay ang tamang kaalaman at ang puso na handang magsimula. Ang unang sikreto sa pagbuo ng passive income ay systematize everything. Ano ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin, kailangan mong gumawa ng isang sistema o proseso na madaling ulitin at, kung maaari, ay automatic. Dito papasok ang galing ng mga tools tulad ng Canva.
Ang Canva ay isang napakagandang free app sa iyong cellphone kung saan maaari kang gumawa ng halos lahat ng uri ng digital product. Mula sa social media posts, presentations, ebooks, planners, at marami pang iba, hindi mo kailangan maging isang professional graphic designer para magamit ito. Ito ay ginawa para sa mga beginners na tulad natin. Paano mo ito gagawing isang sistema? Halimbawa, nagpasya kang magbenta ng digital planners. Sa Canva, maaari kang gumawa ng isang template para sa iyong planner. I-design mo ito ng isang beses lang. Ilagay mo na ang lahat ng kailangan, monthly calendars, weekly schedules, to-do lists, at budget trackers. Kapag tapos ka na, ise-save mo ito bilang isang PDF file. Ito na ang iyong produkto. Ang sistemang ito ay ang paggawa ng template. Kapag may order, hindi mo na kailangang gumawa ulit mula sa simula. Ise-send mo na lang ang parehong file sa iyong customer. Ito ay isang create once, sell forever na modelo. Bukod sa paggawa ng produkto, kailangan mo ring i-systematize ang iyong marketing. Dito, maaari mo ring gamitin ang Canva. Gumawa ka ng mga templates para sa iyong social media posts. Halimbawa, isang template para sa pag-promote ng iyong digital planner, isang template para sa pagbibigay ng free tips, at isang template para sa testimonials ng iyong customers. Kapag mayroon ka ng mga templates, mas mapapabilis ang paggawa mo ng content. Hindi ka na mag-iisip mula sa simula kung ano ang itsura ng post mo. Pipili ka na lang ng template, papalitan ang text at larawan, at i-post. Ito ay nakakatipid ng napakaraming oras at effort. Ang isa pang bahagi ng systemization ay ang automation. Maraming tools ngayon na kayang i-schedule ang iyong social media posts. Pagkatapos mong gawin ang iyong mga content para sa isang buong linggo gamit ang Canva, maaari mo itong i-program para automatikong ma-post sa iba't ibang araw at oras. Isipin mo, sa isang upuan lang, tapos mo na ang marketing mo para sa buong linggo. Ito ang kapangyarihan ng sistema. Habang ikaw ay abala sa ibang bagay o kahit natutulog, ang iyong sistema ay patuloy na nagtatrabaho para sa iyo, nagpo-promote ng iyong produkto at nag-i-engage sa iyong audience. Ito ang unang malaking hakbang tungo sa tunay na passive income. Section 4. Build multiple streams. Huwag ilagay ang lahat ng itlog sa isang basket. Ang pangalawang mahalagang tip ay ang pagbuo ng maraming streams of income o iba't ibang paraan ng pagkita. Siguro narinig mo na ang kasabihang, "Don't put all your eggs in one basket." Totoong totoo ito sa pagbuo ng yaman. Kung ang iyong kita ay nakadepende lang sa isang source, napakadelikado nito. Paano kung biglang mawala ang source na iyon? Paano kung ang platform kung saan ka nagbebenta ay biglang magsara? Mawawala ang lahat ng iyong pinaghirapan. Kaya naman, napakahalaga na sa simula pa lang, isipin mo na kung paano ka makagawa ng iba't ibang sources ng passive income. Gamit pa rin ang iyong cellphone at Canva, napakadaling gumawa ng iba't ibang uri ng digital products. Nagsimula ka sa digital planners.
Magaling. Ano pa ang maaari mong idagdag? Maaari kang gumawa ng budget templates para sa mga gustong mag-ipon. Pwede ka rin gumawa ng social media templates para sa mga maliliit na negosyo. O kaya naman, mga invitation cards para sa kasal o binyag. Ang bawat isang ito ay isang bagong stream of income. Hindi mo kailangang gawin lahat ng sabay-sabay. Magsimula ka sa isa, at kapag kumikita na ito, unti-unti kang magdagdag ng isa pa. Sa ganitong paraan, dumarami ang iyong money trees. Bukod sa paggawa ng iba't ibang produkto, maaari mo ring gamitin ang iba't ibang online platforms para magbenta. Kung ang iyong digital planner ay binebenta mo sa isang online marketplace tulad ng Etsy, bakit hindi mo rin subukang i-promote ito sa iyong sariling Facebook page? O kaya naman, gumawa ka ng maliit na website. Maaari ka rin gumawa ng YouTube channel kung saan nagtuturo ka kung paano gamitin ang iyong planner, at sa description ng video, ilagay mo ang link kung saan ito mabibili. Ang bawat platform ay isang bagong daan para makarating ang iyong produkto sa mga potensyal na customer. Mas maraming daan, mas maraming tsansa na kumita. Isipin mo ito na parang isang mangingisda. Ang isang matalinong mangingisda ay hindi lang iisa ang lambat na inihahagis sa dagat. Naglalagay siya ng maraming lambat sa iba't ibang lugar. Ang iba ay maaring walang huli, pero ang iba naman ay maaring mapuno ng isda. Sa kabuuan, mas marami siyang huli kaysa kung iisa lang ang kanyang lambat. Ganito rin sa passive income. Ang iba mong income streams ay maaring maliit lang ang kita, habang ang iba naman ay malaki. Ang mahalaga, kapag pinagsama-sama mo silang lahat, ito ay bubuo ng isang malakas na agos ng pera na papasok sa iyong bank account. Ito ang magbibigay sa iyo ng seguridad at tunay na kalayaan. Section 5, Branding, Reinvest, Analyze ang tatlong haligi ng tagumpay. Ngayong may sistema ka na at marami-raming income streams, pag-usapan natin ang tatlong haligi na magpapatatag sa iyong passive income empire: personal branding, reinvesting, at analyzing. Una, ang personal branding. Ito ay ang pagbuo ng iyong pangalan at tiwala sa mga tao. Bakit sila bibili sa iyo at hindi sa iba? Dahil nagtitiwala sila sa iyo. Ang branding ay hindi lang tungkol sa magandang logo na ginawa mo sa Canva. Ito ay tungkol sa kung sino ka at ano ang iyong ipinapangako sa iyong audience. Maging totoo ka. Ibahagi mo ang iyong kwento. Ipakita mo na gusto mo talagang makatulong. Kapag naramdaman ng mga tao ang iyong sinseridad, mas madali silang magtitiwala at tatangkilikin ang iyong mga produkto. Ang pangalawang haligi ay ang pag-reinvest ng iyong kinikita. Kapag nagsimula ka ng kumita mula sa iyong digital products, maaring matukso kang gastusin agad ito.
Pero ang isang matalinong entrepreneur ay hindi ginagawa iyon. Sa halip, ibinabalik niya ang isang bahagi ng kita sa kanyang negosyo. Paano? Maaari kang mag-subscribe sa Canva Pro para magkaroon ng access sa mas maraming features at premium templates. Pwede ka ring bumili ng online courses para matuto pa ng mga bagong skills, tulad ng digital marketing o copywriting. O kaya naman, mag-invest ka sa mas magandang mikropono kung gumagawa ka ng videos. Ang pag-reinvest ay parang pagdidilig sa iyong money tree para mas lumago ito at mamunga ng mas marami pa. Ang pangatlong haligi, at marahil isa sa pinakamahalaga, ay ang pag-analyze at pag-optimize. Hindi sapat na basta ka lang gawa ng gawa ng content at produkto. Kailangan mong tingnan ang resulta. Alin sa iyong mga produkto ang pinakamabenta? Aling social media platform ang nagdadala ng pinakamaraming customers? Anong oras at araw ang pinakamagandang mag-post? Karamihan sa mga online platforms ay mayroong analytics tool na nagbibigay sa iyo ng mga data na ito. Pag-aralan mo ang mga numero. Kung nakita mo na mas patok ang iyong budget templates kaysa sa invitation cards, marahil ay dapat kang gumawa ng mas maraming produkto na may kaugnayan sa pagbabudget. Ang pag-analyze ay parang paggamit ng mapa habang naglalakbay. Tinitingnan mo kung nasaan ka na at kung aling daan ang pinakamabilis na magdadala sa iyo sa iyong destinasyon. Tinutulungan ka nitong mag-focus sa mga bagay na gumagana at iwasan ang pag-aaksaya ng oras sa mga bagay na hindi. Ang branding ay nagbibigay ng tiwala, ang pag-reinvest ay nagpapalago ng iyong kakayahan, at ang pag-analyze ay nagbibigay ng tamang direksyon. Kapag pinagsama-sama mo ang tatlong haliging ito, hindi ka lang basta nagtatayo ng isang maliit na sideline, nagtatayo ka ng isang matatag at pangmatagalang negosyo na kayang magbigay sa iyo ng FinancialFreedom. Section 6. Kailangan bang malaking puhunan, oras at sipag lang, sapat na? Ito ang isa sa pinakamadalas na tanong na natatanggap ko, Brother Bo. Kailangan ko po ba ng malaking pera para magsimula sa passive income? Ang sagot ko, simple lang, hindi. Ito ang pinakamalaking misconception na pumipigil sa maraming tao na subukan. Iniisip nila na kailangan nila ng libu-libong piso para makapagsimula. Pero ang totoo, sa digital age natin ngayon, ang pinakamahalaga mong puhunan ay hindi pera. Ang pinakamahalaga mong puhunan ay ang iyong oras, sipag, at consistency. Ang mga ito ay mas mahalaga pa kaysa sa anumang halaga ng pera, lalo na sa simula. Isipin mo, ang pag-download ng Canva sa iyong cellphone ay libre. Ang paggawa ng Facebook page o Instagram account ay libre. Ang pag-upload ng video sa YouTube ay libre. Ang pagsali sa maraming affiliate programs ay libre. Ang mga pangunahing tools na kailangan mo para magsimula ay nasa harapan mo na at hindi mo kailangang gastusan. Ang tunay na puhunan ay ang oras na ilalaan mo para pag-aralan kung paano gamitin ang mga tools na ito, ang oras na gugugulin mo sa pag-isip at paggawa ng iyong unang digital product, at ang oras na ibibigay mo para i-promote ito araw-araw.
Dito papasok ang sipag at consistency. Hindi ito isang get-rich-quick scheme. Walang magic button na pipindutin mo at bigla ka na lang yayaman. Ang pagbuo ng passive income ay nangangailangan ng trabaho, lalo na sa umpisa. Kailangan mong maging masipag. Kahit pagod ka galing sa trabaho, maglaan ka ng isang oras bawat gabi para sa iyong project. Kahit walang pumapansin sa mga posts mo sa simula, maging consistent ka. Tuloy-tuloy ka lang sa pag-post, sa pag-aaral, at sa pag-improve. Ang consistency ang maghihiwalay sa mga nagtatagumpay at sa mga sumusuko. Ang pera ay darating bilang resulta ng value na ibinibigay mo. Huwag mong habulin ang pera. Sa halip, habulin mo ang pagiging magaling sa iyong ginagawa. Focus ka sa paggawa ng dekalidad na produkto na talagang makakatulong sa mga tao. Focus ka sa pagbuo ng isang komunidad na nagtitiwala sa iyo. Kapag nagawa mo ito, ang pera ay kusang susunod. Ang iyong puhunan ay ang iyong dedikasyon. Ang iyong puhunan ay ang iyong pagnanais na matuto at umangat. Kaya huwag kang matakot kung wala kang malaking pera ngayon. Ang mahalaga ay mayroon kang malaking pangarap at malaking puso para magtrabaho para sa pangarap na iyon. Simulan mo sa kung anong mayroon ka at gamitin mo ito ng buong husay. Section 7. Conclusion. Simulan mo na ngayon ang pangarap mong FinancialFreedom. My dear friend, narating na natin ang dulo ng ating pag-uusap. Sana ay nabigyan kita ng liwanag at inspirasyon. Sana ay nakita mo na ang FinancialFreedom ay hindi isang imposibleng pangarap. Ito ay isang destinasyon na kayang-kaya mong marating. Hindi mahalaga kung nasaan ka man ngayon sa iyong buhay. Hindi mahalaga kung gaano man kalaki o kaliit ang laman ng iyong bank account. Ang mahalaga ay ang desisyon na gagawin mo ngayon sa araw na ito, ika-5 ng Oktubre taong 2025. Ang desisyon na magsimula. Ang desisyon na maniwala sa iyong sarili at sa magandang plano ng Diyos para sa iyo. Lahat ng malalaking bagay ay nagsisimula sa maliit. Ang isang malaking puno ay nagsimula sa isang maliit na buto. Ang isang matayog na gusali ay nagsimula sa isang blok. Ganoon din ang iyong passive income journey. Magsisimula ito sa isang ideya, isang disenyo sa Canva, isang post sa social media. Huwag mong isipin na kailangan ay perpekto agad ang lahat. Ang mahalaga ay magsimula ka. Done is better than perfect. Gawin mo na ngayon, at habang tumatagal, matututo ka at gagaling ka. Huwag kang matakot magkamali. Ang bawat pagkakamali ay isang aral na magpapatatag sa iyo. Tandaan mo, ang kapangyarihan ay nasa iyong mga kamay. Literal, nasa hawak mong cellphone. Gamitin mo ito hindi lang para sa entertainment, kundi para sa iyong education at creation. Palitan mo ang isang oras ng pag-scroll sa social media ng isang oras ng paggawa ng iyong digital product. Palitan mo ang isang oras ng panonood ng TV ng isang oras ng pag-aaral ng bagong skill. Ang maliliit na pagbabagong ito, kapag ginawa mo ng tuloy-tuloy, ay magdudulot ng malaking resulta sa iyong buhay. Ikaw ang may kontrol sa iyong oras. Ikaw ang may kontrol sa iyong kinabukasan.
Kaya, ang hamon ko sa iyo ngayon, pagkatapos mong basahin ito, ano ang isang maliit na hakbang na gagawin mo para simulan ang iyong passive income journey? Magda-download ka ba ng Canva? Mag-iisip ka ba ng ideya para sa iyong unang digital product? O magsisimula ka bang manood ng mga tutorial sa YouTube? Ano man iyon, gawin mo na. Huwag mo nang ipagpabukas. Ang pinakamagandang panahon para magtanim ng puno ay 20 taon na ang nakalipas. Ang pangalawang pinakamagandang panahon ay ngayon. Simulan mo na ngayon, my friend. Maniwala ka, manalig ka, at magsipag ka, at balang araw, anihin mo ang bunga ng iyong pinaghirapan at masasabi mo, "Salamat Lord, sa FinancialFreedom na ibinigay mo sa akin." God bless you.